Buenos dias, damas y caballeros. The bar top notcher of the or top 8 in the 1985 bar na si former senator, former justice secretary, and now congresswoman and impeachment, kung matuloy, <laughs> impeachment prosecutor Leila de Lima has exposed the stupidity of Vice President Sara Duterte, who is herself a lawyer and, like De Lima, studied at the San Beda Law, San Beda College of Law. And of course, but eventually, unlike De Lima, Sara graduated from the San Sebastian College. But she did studied law at San Beda, just like De Lima. Although De Lima landed number 8 in the 1985 bar examination, a true EDSA girl, a true daughter of the 1986 EDSA revolution. No wonder she is principled, she is independent, and she is patriotic. So much opposite <laughs> to her fellow San Beda alumnus, Sara Duterte, who loves China, who steals money, who lies, and who works against the interests of the Filipino people and the Philippine Republic. So buti naman ngayon, ha, pinagsabihan, nilecturan, at tinuruan. Law professor rin ito si Leila de Lima sa UP. Tinuruan si Sara Duterte kung ano ba talaga. Uy, no video. Ano ba to? Check ko muna. Ha? Okay naman dito, okay naman dito. Baka sa kwan nyo yan, ha? Baka sa alam nyo naman dito sa Pilipinas, pinagnanakawan ng kwan ang communication na budget.
Dapat ang gobyerno, both ng Duterte administration at ng Marcos administration, dinagdag nila yung mga internet cable nilagay during the Aquino administration. Hindi na nila dinagdagan kasi nilagay nila sa pork barrel, sa iniwan tayo ng 13 trillion na utang, in-increase from 5 to 13 trillion ng utang ni Duterte, hindi pa rin nadagdagan yung underground cable, ninakawan nila Romualdez yung 90 billion sa PhilHealth, hindi pa rin nadagdagan yung cable. <laughs> Kaya okay naman dito. Siguro dyan yan sa inyo, sa lugar nyo. Ganyan talaga dito sa Pilipinas. Kaya alam na natin, wag na iboto ang mga magnanakaw. Bago naman, ha? Hindi na Marcos or Duterte candidates. Iba naman. Tulad ng ginawa natin sa 2022 nung inelect natin number 2 si Bam Aquino. Next election, number 1 na ang senatorial candidate ng opposition. Number 5 si Kiko Pangilinan. Number 1 at 3 seats si Akbayan, ang Akbayan Party ni Risa Hontiveros. Malapit na yan, 3 years na lang. Makuha na, the opposition, the Liberal Party will return to power in 1980, in 2028. Pero ngayon dito, struggle muna tayo. Andito pa rin tayo sa Marcos administration at nanggugulo pa rin yung mga kaalyado nila sa unitives na mga Duterte. So buti naman itong si Leila de Lima ay meron na matinding banat dito kay Sara Duterte. Obviously, naririndi na siya sa mga paulit-ulit na sinasabi ni Sara at ng mga minions nila, bring him home. <laughs> Ha? Doon sa offer ni President Marcos sa reconciliation, ang sagot nila, bring him home. <laughs> Nung birthday niya, bring him home. <laughs> Ha? Mga cardboard nila, bring him home. Pero sabi ni Leila de Lima, you're stupid. How can we bring him home when your own father got us out of the ICC? Di ba? Sabi ko sa inyo, ang pwede na lang ibalik sa mga lugar na member pa ng ICC. Nasa rules yan ng ICC. Afghanistan, East Timor, Turkistan, <laughs> Latvia. <laughs> Maganda talaga dyan sa Latvia. Mga blue eyes yung mga babae dyan. Green eyes yung mga babae dyan. Ha? Japan.
Yan na lang. Ha? Malaysia, Indonesia, pero never the Philippines. Oy, Lucette Zabala, thank you for supporting independent and truthful vlogging. And best regards dyan sa inyo sa Amerika. So yan, ha? Sabi ni Leila de Lima sa post niya kagabi, sabi niya, and I quote, sabi niya, "Several times, we really wonder why VP Sara does, despite being a lawyer, chooses not to talk like one. But to be able to talk like a lawyer, she should first read the Rome Statute. It says there that the provision or interim release of a person arrested by virtue of an ICC warrant can only be granted if the custodial state is an ICC member and therefore guarantees the surrender of the subject upon order of the ICC." Yan, oh, pati si ang dating kampiyon, tuwang-tuwa sa sinabi ni Leila de Lima at nagpakita rin siya ng suporta sa independent and truthful vlogging. Thank you, ang dating kampiyon. Ha? Sara for De Lima for President 2028. <laughs> Yan. Okay. So, sabi niya, in Tagalog, maraming pagkakataon, nagtataka ako. Bakit ito si Sara, na isa pa naman abogado, ay pinipili magsalita na parang hindi abogado? In short, abogado ka nga, pero bakit napakabobo mo? Bakit napakatanga mo? Abogado ka naman. Nakakahiya ka. San Beda ka pa naman. Law graduate ka pa naman. Although maraming sinasabi ng mga kilala ko mga lawyer, gumalaw lang daw yung tatay para kaya naipasa sa bar. Kaya daw nakagraduate. Pero sabi ni Leila de Lima, pero para makapagsalita ka na parang isang lawyer, <laughs> parang isang lawyer, dapat magbasa ka muna ng Rome Statute o yung mga batas dictating the actions of the ICC. The Rome Statute, ito yung treaty the mandating the establishment and setting the laws and regulations and bylaws of the ICC. Yung Rome Statute, kahit tayo, nag-sign tayo dyan sa Rome Statute.
Sabi niya, sabi dito sa Rome Statute na ang provisional release or interim release ng isang tao na naaresto ng ICC gamit ang ICC warrant, pwede lang bigyan ng kalinga ng isang bansa na miyembro ng ICC. At dahil dito, madali nila i-surrender. For example, na pinili ng Afghanistan or East Timor, kupkupin si Duterte. 125 member countries yan. Kupkupin si Duterte. Ready sila ibalik si Duterte sa ICC member country. Kaya yan ang dahilan. Kaya ICC member country lang talaga ang pwede kupkupin kay Duterte. Kasi what if dito sa Pilipinas, naging presidente si Sara Duterte? Ha? Yan ang intention ng batas ng ICC. Anytime gusto nila ipabalik, obligado ang country, host country na kinukupkup ang detainee ng ICC, ibalik siya sa ICC. Eh kung sa Sara, sasabihin niya na hindi na nga tayo member ng ICC. Bakit natin ibalik? O kung nag-reconcile na si Marcos at si Sara, kung tinanggap na ni Sara yung reconciliation offer ni Marcos, eh di hindi na ibabalik ni Marcos kung binalik si Duterte dito. Kaya sabi ni Leila de Lima, malabo yan. Basahin mo muna yung batas, puro sigaw ka dyan. Bring my daddy home, bring Duterte home. Duterte has home in the 125 member countries. But never the Philippines dahil inalis na niya tayo sa ICC in 2019, which is another stupid move and a very selfish move. Kasi sinira niya yung, pinalit niya yung interest ng 120 million Pilipino na ito lang, ICC lang ang pangtapat at panglaban natin sa masamang leader dito sa bansa. Pero inalis pa niya yan. Inalis niya tayo sa ICC. Ngayon, na-boomerang sa kanya. Kaya no wonder, sabi nila Nicholas Kaufman, ang unang gagawin nila ay mag-file ng petition for interim release.
Yun nga, pero hanggang ngayon, hindi pa nila ginagawa yan. Lima ng hirit, o anim na, pito. Pitong hirit na. Sa pito, lima ang talo. Pwera na lang yung inhibition hinihingi nila, yung ICC President sa ICC President's Office at yung inhibition ng two judges or ma-recuse nila, hindi sila sumali sa dahil bias daw, at yung petition for dismissal due to lack of jurisdiction or question of jurisdiction dahil inalis na nga tayo sa ICC. Pero yung lima out of seven, bokya sila. Pero wala pa tayo inamin mismo ni Kaufman the reason na wala tayong nakikita na kahit anino ng petition for interim release dahil inamin ni Kaufman, hirap na hirap pag kami maghanap ng bansa na miyembro ng ICC na kukupkupin si Duterte. Kumbaga, nire-reject si Duterte. Kaya sabi ni Kaufman, it's complicated. Complicated. Kaya i-share nyo ito. I-share nyo ito i-share nyo ito, i-like nyo itong vlog. I-share nyo ito para itong vlog na ito para mapunta ito sa mga inbox ng mga DDS. Baka gusto nila, ha, kung saan lugar man sila. Tulad yung mga Duterte supporters from America, edi kausapin nyo si Donald Trump para kupkupin si Duterte kasi kawawa. Kawawa. Walang bansa gustong kunin si Duterte. Meron na sana siya kaisa-isang bansa na gusto siya kunin <laughs> kung mag-reconcile na si Marcos at si Sara. Pero ayaw <laughs> naman. Hindi naman kaya dahil wala na tayo sa ICC. Inalis na tayo sa ICC. Yan lang ang Pilipinas, ang isa-isang bansa sana pwede kunin si Duterte. Pero hindi na tayo miyembro. Hindi ba kagaguhan yan ginawa niya sa atin? So wala, inamin ni Kaufman. Sabi niya, it's complicated. Yan, interim release na yan. Dahil kailangan mag-negotiate pa kami sa mga bansa sa 125 member countries ng ICC. Sinong gustong kupkupin? Ha? Pero ayaw ni isa. Ayaw out of the 125 countries. Sabi ni Duterte, BFF daw niya si Trump. Ayaw rin ni Trump. <laughs> Buti nga sa'yo. <laughs> So, So sabi ni Sara, sabi ni Leila, hindi ito alam ni Sara. Napakabobo naman niya. Ha? Napakabobo naman. Lawyer pa naman siya. Ha? Although yun nga, tulad ng sinabi niya, nagsasalita na parang hindi lawyer. At dagdag pa ni Leila de Lima, ha? Actually, nagre-react siya dito sa news na sinasabi ni Sara Duterte, ICC should respect Duterte's rights. Send him back home. Yan ang sinabi ni Sara, na umapela siya sa ICC na irespeto daw ang rights ni Duterte. Send him back home. Hindi na tayo member ng ICC. Napakaboba mo naman. So, kaya inexplain ni Leila kung bakit bomalaps ito. At dapat malaman ito na mga engot na parang mga engot diyan na mga OFW na pupunta diyan, sigaw ng sigaw, send him home. Samantala, inalis na niya tayo sa ICC. So his home should be the ICC member countries. Doon na sa Afghanistan, Kyrgyzstan, <laughs> East Timor, <laughs> at iba pang other member, ICC member countries. Mga African states. Pwede. Sabi ni Leila de Lima, this is no longer applicable to her father after he withdrew the Philippines from the ICC. If only her father did not withdraw the Philippines from the ICC, VP Sara can actually secure, can actually pursue the remedy of provisional or interim release of her father in the Philippines. She cannot ask for her father's release now by simply mouthing platitudes of human rights. <laughs> Yan, bobo kasi. Sabi ni Leila de Lima, hindi nang bomalaps na. Hindi na applicable sa tatay niya yung interim release. Kasi yung interim release, allowed naman ito sa rules ng sa Rome Statute na Habang nililitis ka, pwede ikulong ka muna sa bansa na kukupkup sa'yo. Provided member ito ng ICC. Habang nililitis ka at hindi naman required yung presensya mo, habang mga kasi tatagal yan, mga 3 to 10 years to 12 years. So kung member pa tayo ng ICC, pwede dito na muna makulong sa Pilipinas si Duterte. At ibabalik na lang natin para kung bibigyan na yung judgment, yung guilty ba or innocent ba siya. Obligado tayo ibalik. Ngayon, di na tayo member ng ICC, pwede natin hindi ibalik. <laughs> Kasi hindi na tayo member ng ICC. But in the first place, dahil hindi na rin tayo member ng ICC, hindi rin natin pwede kunin. <laughs> Wala sa rules na a non-ICC member countries can give custody to a leader charged for crime against humanity sa ICC. So, yan. So, sabi ni Leila, kung hindi lang tayo inalis na ni Duterte sa ICC, kaya sana ni Sara na hingan yung provisional or interim release. At hindi niya pwede sabihin lang na, sige, ibalik yan sa Pilipinas, nas, nas, nas. Basta, by simply mouthing or yung bokya-bokya lang ng human rights, human rights. Ngayon, natututo na kayo, ha? Natututo na kayo magdasal sa Diyos. Ha? Matututo na nagpe-prayer, prayer rally na kayo. Ha? After calling God stupid God. Ngayon, sumisigaw na rin kayo ng human rights. Pero saan kayo habang pinapatay ni Duterte yung 30,000 katao at kinulong si Leila de Lima kahit walang kasalanan for 7 years at na kuwan na nga sa kaso, na nalusutan na nga lahat ng kaso na imbento sa kanya, hinahabol pa nung tinanggal ng Solicitor General na si Menardo Guevarra. Hinabol pa, gusto pa ibabaliktad ang ruling sa korte at ibalik sa kulungan si Leila de Lima. So, kaya sige, bring cardboard home. Cardboard na lang ni Duterte ang pwede ibalik sa Pilipinas. Oy, thank you, Monina Jones. Tawang-tawa rin si Monina. Yan, sabi niya, nagsasalita, hindi iniisip. <laughs> Maganda lang, magaling lang sa death threat. Pero sa batas, napakahina, napakahina. Yun, tuloy, nakatanggap ng lecture sa top 8, bar top notcher na si Leila de Lima.
Dagdag pa ni De Lima, legal remedies in laws do not consist of baseless and random invocation of human rights without context. As a lawyer, VP Sara should know that. It seems she only speaks now of human rights to appeal to emotions, while she and her own father never respected the human rights of the victims of the Davao Death Squad and the Philippine Drug War. Yan, ha? Ha? Sabi ni Leila de Lima, kung gusto mo i-cite yung mga legal remedies o gagawin, kukuha ka ng tulong sa mga batas, ganun. Dapat meron ka basehan, hindi yung wala kang basehan. Basta lang sabi mo, bring him home dahil human rights niya yan. Sabi niya, dapat alam yan ni Sara as a lawyer. Pero ngayon sabi niya, salita ng nyaw-nyaw ng nyaw-nyaw, kiyaw-kiyaw ng kiyaw-kiyaw na lang siya about human rights para umapela sa emosyon ng tao. Kasi alam ni Sara na estupido talaga yung mga DDS. Alam ni Sara yun, estupido talaga. Kaya sabi niya, eh, yan naman DDS, hindi naman niya nakakaintindi ang relevance ng being member and non-member of ICC. Kaya sige, lokohin natin sila. Ikuan natin nila, i-appeal natin sa mga emosyon nila na kunwari pwede pa ibalik si Duterte. Para lang mataas pa rin emosyon nila para suportahan siya kung sakali malusutan niya yung impeachment at hindi siya maaresto at tumakbo siya sa presidente, andyan pa rin yung mga DDS. Kasi kung magsimula na mag-isip ang mga DDS, kung napanood nila itong vlog at na-share nila ito, na ma-realize nila na ay malabo na pala yung sinasabi ni Sara na maibalik pa. Pero wag natin sabihin yan. Gusto ni Sara na tuloy-tuloy ang katangahan ng mga supporters nila. Kaya sekreto lang natin ito na wala palang saysay yung mga pasigaw-sigaw nila dyan sa The Hague na bring him home. Katangahan lang pala yun. Pero si Sara alam yun. Kaya lang, alam niya, mga bobo, hindi nakakaintindi yung mga supporters niya. Kaya bring him home! Bring him home! <laughs> Pero sabi ni Leila de Lima, dalawa lang yan. Either niloloko mo, iniinsulto mo ang intelihensya ng mga DDS, o kaya tanga ka sa batas. <laughs> Yan lang yan. Yan lang yan. It's either stupidity or propaganda ops. Propaganda ops. Or it can be both. Ha? So sabi niya, tulad ng sinabi natin, kaysa mag-umapela siya sa emotion, isipin niya muna kung sumisigaw siya ng human rights na hindi rin nila nirespeto yung human rights ng mga biktima ng 30,000 pinatay nila mga Pilipino ng Davao Death Squad during the Philippine Drug War. So yan, buti nga sa'yo. Ha? Nilecturan ka. Ha, Sara, nilecturan ka ng bar top notcher. Sana may natuto ka. I-share nyo itong vlog para mapunta ito sa inbox ni Sara at may matututo siya, ha, sa kay Leila de Lima na former Justice Secretary, former chairperson of the Human Rights Committee ng Senado, and former Commission on Human Rights Chairperson. So before we end, matagal ko na hindi nakaka-recognize, masyadong overheated yung mga topic natin. Pero ngayon, i-end na natin ito, bigyan muna natin ng panahon para i-acknowledge yung mga sumali dito sa atin. Unang-una, si Maximo Dakaya, si Roy Kidd, si Nixon Guarino, salamat. Welcome back. Vicky De La Paz, si June Castro, of course, si Vivian Bares, si John Centeño, si Victoria's Choice, always top 10. <laughs> Si Raymond Jeremia, thank you Raymond, ha? Welcome back. Ina Neto, Christian, thank you. Thank you, ha? Lotte Camba, Rio Dizon, may kababayan, si Rolando, si Jazz Diaz, si Handash Tapiru, Blood Singer and Political Healer. Okay, ha? Okay, shalom, shalom, ha? Si Digital Womp Womp, si Jovi Taule, salamat, Erwin Varela, Dennis Staples, Bern Alcantara, Arnel Mesenario, ha? Si Wisely 12, Mateo 12, ha? And mga humabol, thank you very much. Ha? And of course, si Lucette Zabala, thank you for supporting independent and truthful blogging. Of course, hindi magpapahuli si ang dating kampiyon, ha? At thank you too kay D. Real Chua, kay Lisa Kayong, ha? And And also, Sunny's Vlog, humabol rin dito sa atin, si Densyo 19. Ha? Si Monina Jones from Australia. Ha? Si Densyo 19. Nelson Tragura. And Evelyn Plata. Ha? From Los Baños, Laguna. Uy, matagal na ako di pumunta dyan. Sa mga hot spring, makakapunta nga tayo dyan one of these days. Ha? Uy, si Ray JM from San Mateo, Rizal. Always watching your intelligent and knowledgeable vlogging. Sino bang binoto natin dito sa San Mateo, Rizal? Ha? Ray JM. Ha? Ha? Kaibigan natin si Mayor Omi Rivera. <laughs> Yung anak ko, tinulungan na tumulong, nag-volunteer sa campaign at nanalo. <laughs> So, congratulations to my friend, Mayor Omi Rivera. Very, very, very honest. Marami nagagalit sa kanya dito kasi isa siya among the few sa mga mayors na inayawan yung ayuda <laughs> nila Romualdez. Kaya sinubukan siya isuspend, tanggalin sa pwesto dahil honest siya. Honest na mayor, ayaw paglaruan ang mga ayuda. Pero akala ko matalo siya, pero maraming matatalino dito sa San Mateo at nanalo pa rin. Ha? Yan, congratulations. Okay. So thank you. Thank you very much everyone for watching. And hopefully mamaya may time pa tayo to return kasi medyo busy tayo today. Meron tayo special mission. So thank you very much everyone for watching. Humabol si Gil Francisco. See you later in my next vlog and good morning to all.